No? Na hindi na po. Ma, nag-video lang ako. Wait lang, wait lang, huwag mo lang ako sa kasi magagalit sa akin si Ate Marie.
Mami.
Binilhan niyo lang akong Jollibee. Yes, anak. Mamaya na yun, anak. Naka-ano pa naman eh. Mamaya na yan, naka-video pa. Pare-pares naman kanila, Madam Gemma. Ang kukulit ninyo. Dali nga, tinatapos ko lang yung skit ni Mama Marie. Huwag ka muna sumingit. Pwede mo naman bigyan yan mamaya ng ano. Labas!
Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng magkapatid na sina Toni Fowler at Mama Mari at kanilang ina na si Madam Gemma sa latest episode ng Toro Family. Umuwi ng bansa ang ina ni na Toni na si Madam Gemma na isang OFW upang makasama ang kanyang mga anak at ang kanyang apong si Tyronia. Pinaghandaan rin ni na Toni ang kanilang ina ng birthday party sa pagdiriwang ng ika-60th birthday nito kung saan dinaluhan ito ng kanilang mga kamag-anak at mga kaibigan. 1 milyon din ang regalo ni Toni para sa kanyang ina. Ngunit ang kasiyahang naganap sa kaarawan ni Madam Gemma ay nasundan ng hindi pagkakaunawaan ng masigawan ni Toni si Tyronia at naisama pa niya ang kanyang ina sa sinabi niyang makulit. Nagsimula ang lahat ng biglaang ginising ng dalawang bata na sina Ina at Happy si Toni upang makakain ng dala nilang Jollibee na pinapakuna ng video ni Mama Marie para sa kanyang vlog. Ngunit sa sandaling kakainin na sana ni Toni ang dalang pagkain ng dalawa, ay biglang pumunta ang kanyang ina upang alukin si Toni ng pagkain. Sinundan rin ito ni Tyronia na nais sanang ipakita ang kanyang medalyang natanggap. Mapapansin naman na nakiusap si Toni na sandali lamang sapagkat kailangan na makunan ng video habang siya ay kumakain. Ngunit hindi pa rin natigil si Tyronia at nais sana nitong pumasok kaya napasigaw na si Toni ng labas kay Tyronia. Saad ni Toni ay pareho lang sila ng kanyang Lola Gemma na ang kukulit, at napamura din ito. Inamin ni Toni na nakukulitan siya sapagkat napuputol ang kinukuhang video, at ilang oras pa lamang ang kanyang tulog at ginising pa siya, kaya hindi niya kayang magawa lahat ng nais nilang gawin niya. Sadyang pinagbigyan lamang niya ang dalawang bata na kahit naantok pa siya ay ipinakita niya na masaya siya na dinalhan siya ng pagkain. Hindi nagustuhan ng ina ni Toni ang pagsigaw nito kay Tyronia at ang mga salitang binitawan ni Toni na kung iisipin raw ay para lamang silang katulad ng mga kasama sa bahay na tama lang sigaw-sigawan at minumura, wala raw itong respeto. Maaari naman sanang kausapin si Tyronia ng maayos nang hindi raw pasigaw. Naghintay raw silang magising si Toni para mapagsilbihan ito, ngunit ganun pa ang naging trato sa kanila. Hindi raw pwedeng ganoon ang pagpapalaki ni Toni sa kanyang anak dahil sa tutularan din ito ni Tyronia paglaki. Hindi raw porket buntis si Toni ay gagawin na nitong bastusin sila.
Saad naman ni Toni ay hindi naiintindihan ng kanilang ina ang uri ng kanilang trabaho. Nakapagbitiw rin si Madam Gemma ng mga hindi kanais-nais na salita kina Vince, Ika, at Mama Marie sa pamamagitan ng kanyang mensahe sa CCTV kung saan inisa-isa niya ang kanyang saloobin sa mga ito. Si Tyronia naman ay paulit-ulit na napapagalitan dahil sa ginagawa niyang ito na hindi marunong rumespeto kapag mayroong nag-uusap at hindi makapaghintay ng tamang tiyempo para sa kanya. Alam naman raw nito ang patakaran sa pamilya na pagdating sa sitwasyong mayroong nagre-record ng video na kailangan walang ingay at walang magdidisturbo. Ngunit palagi nitong ginagawa ng paulit-ulit. Dahil sa nangyari ay minabuti ni Toni na umalis na muna sa kanilang bahay at pumunta kina Mama Marie nang hindi na humaba pa ang pag-aaway nilang mag-iina. Ngunit nakapagdesisyon si Madam Gemma na umalis na sa bahay ni Toni. Wala nang nagawa pa ang magkapatid sa pag-alis ng ina. Inamin rin ni Toni na matagal nang mayroong lamat ang relasyon nilang mag-iina. Nabilang lang sa kanilang daliri ang mga panahong umuwi ito sa Pilipinas para sila ay makasama at lumaki sila sa kanilang lola na kahit na ano pa mang hirap ang kanilang sitwasyon at anumang ugali mayroon sila ay nakaalalay pa rin ito sa kanila. Sa huli ay humingi ng tawad si Tyronia sa kanyang pagkakamali na siya raw ang punot dulo ng pagkasira ng relasyon ni Toni at kanyang Mama Gemma. Ngunit paglilinaw ni Toni na matagal nang may lamat ang kanilang relasyon sa ina.